Alam mo ba na sa kabila ng modernong mundo, may mga selebrasyon pa rin sa Pilipinas na kasing kulay, kasing ingay at kasing buhay ng ating mga ninuno? Mga pista na hindi lang basta saya, kundi may lalim, kasaysayan at kultura. Kaya ngayong araw, samahan niyo ako sa isang makulay na paglalakbay sa Top 15 Katutubong Festival na pinagdiriwang pa rin ngayon. Mag-like ka na, comment kung alin dito ang gusto mong masaksihan, at syempre, subscribe na rin para sa mas maraming kwentong Pinoy. Top 15! Kalilangan Festival ng General Santos City, pinagdiriwang tuwing Pebrero. Ang kalilangan ay mula sa salitang kalilang na ang ibig sabihin ay pagdiriwang. Dito, binibigyang pugay ang mapayapang ugnayan ng mga Kristiyano, Muslim at lumad sa GenSan. May parada, sayawan at mga ritual ng iba't ibang grupo, isang tunay na fiesta ng pagkakaibigan. Ito ang sining ng pakikipagkapwa, GenSan style. Fun fact! May reenactment ng unang contact ng Maguindanaon at dayuhan, sobrang cinematic. Top 14! Ammungan Festival ng Nueva Vizcaya, pinagdiriwang tuwing Mayo. Ang salitang ammungan ay nangangahulugang pagtitipon sa Ilocano. Sa Nueva Vizcaya, ito ang panahon kung saan lahat ng ethno-linguistic groups, Ifugao, Gadang, Isinay at iba pa ay nagsasama. Ipinagmamalaki nila ang kanilang sayaw, awit at pagkain. Isang makulay na pagtitipon ng kabundukan. Top 13! Binatbatan Festival ng Vigan City, Ilocos Sur. Pinagdiriwang tuwing unang linggo ng Mayo, ang Binatbatan Festival ay selebrasyon ng paggawa ng Abel Iloco. Sa Vigan, ang tela at tradisyon ay hindi nakakalimutan. Ang batbat ay isang kasangkapan na ginagamit sa paggawa ng Abel Iloco. Ipinagdiriwang ito bilang tribute sa weavers ng Vigan. May sayawan sa kalye gamit ang batbat at syempre moda ng Abel. Isang tahimik pero eleganteng selebrasyon ng kultura ng Hilaga. Fun fact, kasabay ito ng Viva Vigan Festival of Arts. Top 12! Kaamulan Festival ng Malaybalay, Bukidnon. Tuwing Marso naman ang selebrasyong nito. Ang salitang kaamulan ay mula sa amul na ang ibig sabihin ay pagtitipon. Ito ay isang etnikong pagdiriwang ng pitong tribo ng Bukidnon: Higaonon, Bukidnon, Talaandig, Manobo, Matigsalug, Tigwahanon, at Umayamnon. Parang cultural summit for peace among tribes na may kasamang ritual, sayawan at traditional games. Ito lang ang ethnic festival sa buong bansa na may authentic tribal rituals. Top 11! Ibalong Festival ng Legazpi City, Albay, pinagdiriwang tuwing Agosto.
Mula sa epikong Bayani ng Bicol, darating sina Baltog, Handyong at Bantong. Ang Ibalong Festival ay isang makasaysayang reenactment ng alamat ng kabayanihan. May costume, parade at street dance na tila bumabalik sa panahon ng mga halimaw at mandirigma. Ito ang modernong alamat ng bayan ng Legazpi. Parang superhero festival siya na may ancient Bicolano flavor. Top 10! Pagdiwata Festival ng Palawan Tagbanua Tribe. Ito ay pinagdiriwang pagkatapos ng ani, karaniwang Marso o Abril. Ang pagdiwata ay isang ritual ng pasasalamat ng mga Tagbanua para sa kalikasan at ani. Ginaganap ito malapit sa dagat, may sayaw, dasal at alay sa mga espiritu ng kalikasan. Isang ritual na patunay kung gaano ka-espiritual ang koneksyon ng mga tao sa Palawan sa kanilang kapaligiran. Tahimik, sagrado pero puno ng diwa. Fun fact! Ginaganap ito sa mga liblib na lugar at hindi bukas sa lahat, maliban kung may pahintulot ng tribo. Top 9! Mangyan Festival ng Oriental Mindoro. Tuwing Abril o Mayo naman ang selebrasyon nito. Ito ang festival ng mga mangyan, ang tunay na tagapag-ingat ng kalikasan sa Mindoro. Makikita rito ang kanilang ambahan o spoken poetry, sining at sinserong simpleng pamumuhay. Bawat eksena ay parang tanaw sa isang mundong tahimik pero puno ng karunungan. Isang cultural appreciation sa gitna ng modernong panahon. Sumasali ang mga mangyan sa poetry reading, weaving demos at cultural showcases sa harap ng tourists at locals. Top 8! Tinalak Festival ng South Cotabato. Ipinagdiriwang tuwing ikalawang linggo ng Hulyo. Ang festival na ito ay inspired by dreams, woven fabric of the T'boli people called Tinalak. Ang tinalak ay isang telang hinabi ng mga T'boli na ang disenyo ay nanggaling mula sa kanilang mga panaginip. Ang galing, di ba? Ang festival din na ito ay sumisimbolo ng pagkilala sa tatlong major groups, ang mga Kristiyano, Muslim at Lumad na rehiyon. Fun fact! May fashion shows gamit ang tinalak cloth at street dance na parang moving tapestry. Top 7! Pintados sa Kasadyaan Festival ng Tacloban, Leyte. Pinagdiriwang ito tuwing huling linggo ng Hunyo. Ito ay pinagsamang dalawang festival, ang Pintados o Body Painted Warriors at Kasadyaan o Merrymaking. Isang epic level na celebration ng mga Painted Warriors ng Visayas. Ang Pintados Kasadyaan ay pagsasanib ng kasaysayan at relihiyon para sa heritage ng Waray-Waray Warriors at Catholic faith.
May street dance, body painting at reenactment ng pre-colonial rituals. Dito, ang katawan ay canvas ng kultura at tapang ng Waray. Ang body paint designs ay inspired sa tattoo patterns ng mga mandirigmang Visayan. Top 6! Pahiyas Festival ng Lucban, Quezon. Tuwing Mayo 15 ang selebrasyon nito. Makukulay na kiping, palamuti at masaganang ani. Yan ang Pahiyas Festival ng Lucban, Quezon. Ginugunita ito tuwing Mayo bilang pasasalamat kay San Isidro Labrador. Bawat bahay ay tila sining, bawat kanto isang obra. Dito, ang pagkain at pananampalataya ay nagiging iisa. Ang mga bahay ay ginagawang art piece gamit ang colorful kiping, isang rice-based na palamuti na pwedeng kainin. Top 5! Kalinga Bodong Festival ng Tabuk City, Kalinga. Ito ay sineselebrate tuwing Pebrero 14, katulad ng Kalinga Foundation Day. Ang salitang bodong ay nangangahulugang Peace Pact, isang sinaunang kasunduan ng kapayapaan sa pagitan ng mga tribo sa Kalinga. Hindi lang ito papel at pirma. Ito'y sinasaksihan ng buong komunidad, may seremonya, may awit, at minsan pa ay may ritual ng dugo. Sa panahon ngayon, ang Bodong Festival ay hindi na lang pag-alala sa mga kasunduan, kundi pagdiriwang ng kultura, katapangan at pagkakaisa na ng mga Kalinga. Mula sa traditional tattooing, street dancing na may bahag at shield hanggang sa awit ng gongs at chants ng mga ninuno. Lahat ay buhay na buhay tuwing pista. Ang festival na ito ay sikat sa pangangayaw, reenactments, tribal tattoos at gong music. Top 4! Kadayawan Festival ng Davao City. Pinagdiriwang tuwing ikatlong linggo ng Agosto. Galing sa salitang madayaw na ibig sabihin ay mabuti, maganda at masagana. Inspired by Thanksgiving rituals of Lumad Moro tribes tulad ng Bagobo, Mandaya at Tausug na nagpapakita ng unity ng 11 ethno-linguistic groups ng Davao. Ito ay pasasalamat sa masaganang ani at payapang pamumuhay. Nagpaparada rito ng mga prutas, literal na float ng durian at mangosteen. Meron ring tribal dance competitions. Sobrang colorful! Top 3! Ati-Atihan Festival ng Kalibo, Aklan. Tuwing ikatlong linggo ng Enero naman ito sineselebra.
Originally, ang festival na ito ay isang pagtanaw ng utang na loob sa mga Ati, ang mga orihinal na nanirahan sa Panay. Ang layunin nito ay ang pagkilala sa pagkakaibigan ng mga Aeta at mga Malay settlers. Ngayon, ito'y para sa pananampalataya kay Senyor Santo Niño. May sayawan, pintura sa katawan at tambol na parang hindi titigil. Fun fact! Tinatawag din itong Mother of All Philippine Festivals dahil dito raw nag-ugat ang Sinulog at Dinagyang. Top 2! Panagbenga Festival ng Baguio City. Pinagdiriwang tuwing Pebrero hanggang unang linggo ng Marso. Nagmula sa salitang Kankanay na Season of Blooming, isa itong modernong tribute sa mga Igorot traditions at pagbangon mula sa 1990 earthquake. Pinagdiriwang ito ngayon para ipagpugay ang kultura ng Cordillera at magpasalamat sa kalikasan. Isa ito sa pinaka-Instagrammable na festival. Punong-puno ng bulaklak at float parade. Milyon-milyon ang dumadayo taon-taon para lang sa Grand Grand Float Parade made entirely of fresh flowers. Top 1! Araw ng Katutubo o Indigenous Peoples Month Celebration. Buong Pilipinas ang nagdiriwang sa festival na ito, lalo na sa NCR at mga IP areas. Ang selebrasyong ito ay nagaganap ng buong Oktubre, lalo na tuwing ika-29 ng Oktubre. Isang buong buwan ng pagkilala, paggalang at pagbabalik ng spotlight sa mga tunay na ugat ng ating lahi. Tuwing Oktubre, ipinagdiriwang ang Indigenous Peoples Month o Araw ng Katutubo sa buong bansa. Mula sa mga tribo ng Luzon, Visayas at Mindanao, buhay na buhay ang sining, wika at karunungan ng mga ninuno. Ito ay paalala, hindi lang sila bahagi ng kasaysayan, buhay silang bahagi ng ngayon. May street marches, dance rituals at cultural dialogues sa buong bansa. Alam mo ba na kahit hindi laging sikat, may mga lokal na pista rin na nagsusulong ng kultura? Kaya kung may festival sa inyo, i-promote mo. Kasi bawat pagdiriwang, kwento ng ating pagka-Pilipino. Ang mga festival na ito ay hindi lang para sa aliw. Ito'y alaala, panalangin at pagkilala sa ating ugat. Kaya kung may natutunan ka o na-inspire kang mag-travel locally, don't forget to like, comment kung alin ang favorite mo at syempre, subscribe para sa mas maraming kwentong Pinoy na dapat ipagdiwang. Hanggang sa susunod, mabuhay ang kultura nating lahat. Salamat sa suporta.